Okay guys, good morning, lalo-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito mga 59 ay sasagutin lamang po natin ang mga question ng ating mga subscriber para kahit papano kung meron pong mga sumusubaybay sa atin na ganito rin po yung mga concern ay ma-address na po natin at siyempre meron na rin po silang mga idea. Okay? So siyempre bago po ang lahat ay siyempre shoutout po kay Yalon Official, no? So sabi niya, boss, pa shoutout, nakadikit na sa'yo. Yan, thank you idol.
Vlogger natin nagtitinda ng prutas na magaling na vlogger. Ayan, no? Mabait, namimigay ng prutas yan. Ayan, no? Mga idol, subscribe niyo yan sa channel niya. Yalon Official. Oh, ayan, oh, may customer pa siya, napakaganda, oh.
So ito yung unang tanong mga 59 ng isa nating subscriber, no? So sir, sabi niya, sir, nawawala yung diploma ko sa high school. Pwede bang transcript yung gamitin ko? Renewal po ako. Pag-enroll ko, sabi ng in charge doon na diploma daw ang kailangan, hindi yung transcript. Okay? So mga 59, kahit alin po dyan, no, sa kanila, transcript man yan or diploma. So siyempre, transcript kapag college ka, then diploma kapag high school graduate ka, no? So pwede po yon mga 59, no? Alin man dyan sa dalawa ang gagamitin. So next na tanong po mga idol, pwede na po ba sir ang NBI clearance pag wala pa ang NPC? Okay? So mga 59, matagal na po yan na talagang binago na yan. So dati kasi NBI or DI clearance lang pwede na. Pero ngayon po ay talagang hindi na nila ina-allowed yung NBI. So talagang kinoconsider nila is yung National Police Clearance or yung NPC natin, no? So hindi na po pwede yung NBI clearance, okay? So next question mga idol, no? Dol, yung appointment account ko sa LISP is hindi binigay ng nag-process sa akin license. Ngayon na sa ibang bansa na siya. Okay? So halimbawa yung account niyo mga 59 ay hindi na i-turn over o hindi na bigay sa inyo, lalong-lalo na kung kayo po ay non-appearance, then nakakuha na kayo ng license. So wala na pong problema doon mga 59. So kahit di nyo nahabulin yon, importante kasi dyan mga 59 is hawak nyo na yung license card nyo, no? So mahalaga lang naman yun mga 59, yung account natin or yung online appointment natin kapag pupunta tayo sa Crame or magpapa-capture tayo sa loob ng Crame. Kasi yan nga, hindi tayo entertainin doon kapag wala tayong online appointment. So doon lamang siya natin kailangan, kumbaga, no? Kung makuha na natin yung license natin, as long as na talagang hawak natin, original naman license natin, so wala na pong problema yan. Pag nag-inspection naman yung SOSIA, so hindi naman nila Hinahanap yung mga account, no? Okay? So, next question po. Paano kung for printing of OP? Ano ibig sabihin? Okay? So, ibig sabihin mga 59 ng printing of OP is order of payment. So, ibig sabihin, kapag ganyan na yung nakalagay sa account ninyo, so, i-issue na lang kayo ng order of payment, then magbabayad kayo sa Land Bank, then after ng bayad nyo sa Land Bank is pipicturean na kayo, then after nun, releasing na. So, ibig sabihin, nasa step 3 na kayo, mabilis na po kayo matapos kapag ganyan na po yung nakalagay sa inyong account, no? Okay? So, next question po, no? Bawal na po ba, sir, gamitin ang license pagputol? Okay? So, siyempre mga 59, as long as na original naman yung license ninyo, kahit naputol po yan, pwedeng gamitin. Pero, siyempre, for the meantime lamang po mga 59. Para siyempre kahit paano, ay maganda rin yung appearance ng license natin. So, mas mainam po na ipa-referent natin sa SOSIA, no? Dalhin po natin yung ating ID at magdala rin kayo ng isang valid ID, din sabihin nyo po referent kayo. Siyempre may bayad po yung mga 59, siguro nasa 300 pesos. Okay? So, for the meantime, pwede natin gamitin, pero siyempre kailangan natin palitan kasi pangit naman tignan na putol yung ginagamit nating license. Okay? So, next question po. Paano po kung nakalimutan mo ang appointment account? Okay? So, ang appointment account na yung mga 59 is, siyempre manggagaling yan sa isang training center or sa tao na naglakad ng inyong mga to-on files. Kasi sila po ang nag-upload niyan, no? So, siyempre, pag binigay na po sa inyo, i-save po ninyo, no? Pati yung password para hindi nyo po makalimutan. Okay? So, ito pang tanong mga 59, ito ay napakahalaga talaga nito, no? Lalong-lalo na po dun sa mga nagre-renew ng license natin. So, ito ay para po sa inyo, para kahit papaano meron na kayong idea kung ano dapat gawin, okay? Sabi niya, sir, may license ako pero wala daw sa system sa SOSIA ang pangalan ko. Pero in-scan, lalabas na ang barcode at pangalan ko. Tapos, di nila ako pina-duty. Paano to, sir? Tapos nag-process ako sa manager ko. Yan, no? So, yan mga idol, no? Sinasabi ko nga po, no, kapag meron pong nagpapatulong sa atin na mag-renew or kumuha ng license, ay talagang ina-advise ko is yung captured, no? So, kung magpapalakad kayo mga 59 sa mga kakilala ninyo, so make sure po na legit, no? Kasi marami na pong nanloloko ngayon. So, mas maganda po talaga mga 59 na kapag palakad kayo is captured talaga ang transaction ninyo. So, kapag non-appearance, so tagilid tayo dyan kasi minsan talaga pinipeke. So, ibig sabihin, hindi siya verified ng SOSIA, no? So, wala siyang record. So, mag-ingat po tayo sa mga ganun mga 59 para kahit paano ay siyempre, mahirap din po ang gumastos. Tapos, peke para makuha natin. Okay?
So yun lang mga 59, sana kahit papaano ay nakatulong sa inyo ang ginawa kong video, lalong-lalo na doon sa may mga katanungan. Sana po ay kahit paano ay na-address ko na po sa inyo. Okay? So yun lang mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.